Isang mabiyayang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Alam niyo nung araw, mga kapanalig kay Padre Pio at katinig ni Maria, palasak po yung salitang Katoliko Sarado. Pag tinanong mo, ano bang religion ng pamilya niya? Ah, mga sarado Katoliko yan. Ay naku, hindi mo yan pwede talagang akayin sa kanilang religion, ano? Kasi mga saradong Katoliko yung mga yan. Ayan, palasak yung saradong Katoliko ang katawagan. Pero alam niyo po ba na malaki ang pagkakaiba ng isang saradong Katoliko sa isang sagradong Katoliko? Ayan po, sagradong Katoliko at saradong Katoliko. Yung saradong Katoliko kasi, para bagang ang dating sa atin, ano po, sarado. Ayan, sarado, nakapinid. Para bang mahirap para sa ating makinig sa tinig ng ibang tao. Para bagang mahirap para sa ating tumanggap ng opinyon ng iba at igalang ang paniniwala ng ibang tao. Waring ganun po ang dating kapag sinabi nating sarado. For example, bibili ka ng pagkain. Di ba? Pag pumunta ka sa palengke o kahit saang tindahan, ala ate, hindi po ako makabili ng pagkain kasi sarado po yung tindahan. Kapag sarado, hindi ka makakabili. Pag sarado, hindi ka makakapasok. Yun ang ibig sabihin ng salitang sarado. Kaya't mahalaga pong maunawaan natin ang kaibahan ng Katolikong sarado at ng isang Katolikong sagrado. Kapag sarado, parang ganito yung dating mo, no? Hindi ka kayang buksan. Pero kapag tinawag kang Katoliko sagrado, ayan ang itsura ng isang Katolikong sagrado. Bukas ang kamay, laang magbigay at laang tumanggap. Handang tumanggap sa kanyang kapwa. Mahalaga po na maunawaan natin yan palagi sa ating mga sarili. Ako nga ba ay isang Katoliko sarado o isang Katolikong sagrado?
Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, napakaganda po ng mensahe ng ating Panginoong Hesukristo. Nakita po ninyo, naglibot siya sa maraming lugar. Nagtungo siya doon sa tinatawag na Decapolis. Ang ibig sabihin po ng Decapolis, Deca at Polis, Deca ay sampu, Polis ay mga syudad. So nagtungo siya doon sa sampung mga syudad na yon, na kung saan marami doon ay mga Hentil. At sa paniniwala ng mga Hudyo, sila lamang yung maliligtas. Kaya nga ang tingin nila sa mga Hentil ay maliliit lamang. Kasi sila yung parang liping pinili. Ayan, ganun po yung dating nun. Pero pinakita sa atin ni Jesus na ang kaligtasan at kagalingan ay hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi siya man ay Panginoon din at tagapagligtas, tagapagpagaling maging ng mga Hentil. Nakita ninyo po na pinagaling ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito ang isang lalaking bingi at pipi. At ano po ang unang pinagaling ni Jesus? Alam ninyo, pag nagbasa tayo ng Biblia, kalimitan ang sinasabi ni Jesus pag nagpapagaling siya, no? Ibig kong gumaling ka. O kaya humawak sila sa tunika ni Jesus, sa laylayan ng damit ni Jesus, at nakasumpong sila ng kagalingan. O kaya sasabihin ni Jesus, gumaling ka, manalig ka, manampalataya ka, at natatamo nila ang kagalingan. Pero dito sa araw na ito, sa ating ebanghelyo, iba ang pamamaraan ng pagpapagaling na ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Ang lalaking bingi ay pinasok niya ang kanyang daliri. Bakit kaya pinasok ni Kristo yung kanyang daliri sa tenga ng isang lalaking bingi? Very symbolic, ano po? Kapag may bara ang anumang bagay, kinakailangan natin itong salaksakin para matanggal yung dumi na nakalagay dito. Wari bagang tayo ay iniimbitahan ni Jesus sa araw na ito na mahalagang tayo ay makinig muna. Kaya nga una niyang pinagaling ang tenga bago ang bibig ng lalaking iyon. Sabi sa atin ni Jesus, anak, makinig ka muna sapagkat sa pakikinig, Magagawa mong hilumin ang karamdaman ng iyong kapwa. Sa ating pakikinig, magagawa nating magkaroon ng isang mas magandang pagsasamahan. Kaya nga, dalawa yung tenga natin, ano? Tapos iisa lang yung ating bibig. Para mas marami yung ating pakinggan kaysa dun sa bagay na pwede nating masabi. Kasi mas maganda minsan ang ating nasasabi kapag tayo ay marunong makinig. Kita ninyo no po, madalas sa pag-aaway, ang simula ng away ay hindi pag, ah, ang pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Bakit hindi nagka, ah, bakit nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan? Kasi ayaw muna nating makinig. Nagsasalita yung asawa mo, galit na galit. Ikaw nagsasalita ka rin. Nagsasalita yung nanay mo, galit na galit. Ikaw nakasarado yung tenga mo. Ayaw mong pakinggan ang magulang mo. Ayaw mong pakinggan ang dahilan ng kanyang pagdaramdam, ang dahilan ng kanyang sama ng loob. So nakasarado, may bara ang ating tenga. At paano pinagaling ni Jesus ang lalaking utal? Dumura si Jesus at pagkatapos ay ipinahid sa dila ng lalaking ito at siya'y nakapagsalita. Wari bagang tayo ay inaanyayahan ni Kristo na upang tayo ay makapagsalita, mahalagang maisalarawan natin sa ating buhay si Kristong puno ng awa, na ang bawat salitang mamumutawi sa ating bibig ay salita ni Jesus na nagbibigay buhay. Mahalaga po na matuto tayong makinig at matuto tayong magsalita. Makinig sa hinaing ng ating kapwa, matutong magsalita kapag nakikita natin ang hustisya ay nawawala. Matutong magsalita at manindigan para sa ating kapwa. Hindi po pwede kasi po na para lang tayong bingi at utal sa lahat ng nagaganap sa ating mundo. Kung kaya't sa araw na ito, tayo po ay inaanyayahan ni Jesus. Epata, mabuksan. Mabuksan ang ating pandinig at mabuksan ang ating bibig.
Nawa sa araw na ito, ang hamon ng Ebanghelyo ay maisabuhay natin. Hindi yung palagi na lang tayo yung salita ng salita. Matuto din po tayong makinig at umunawa. At katulad ng pinakita sa atin ni Hesus na ang paniniwala ng mga Hudyo, ang kaligtasan ay para lamang sa kanila. Subalit, ipinaunawa sa kanila ni Kristo na siya ay naparito para magsilbing kaligtasan at kagalingan ng lahat ng lipi at tao. Upang tayo ay matuto na huwag mangmaliit ng ating kapwa. Huwag nating mamaliitin yung kapwa natin. Nakita ninyo, no, may mga pagkakataon yung iba kapag sila ay bahagi ng isang samahan. For example, sa ating simbahan, hindi maganda yung dahil tayo ay aktibo sa gawain ng simbahan, para bagang ang pakiramdam natin ah, mas higit tayo doon sa mga tao nagsisimba. Tuloy yung iba minamaliit nila. Ano po, lalo na kapag may posisyon ka pa sa simbahan, yung ang lakas pa, para, para baka pakiramdam ng iba, malakas ang kapit nila kay Kristo. Yun yung nakakalungkot, yung mga ganong tao. Kahit naman po sa ating lipunan, no, yung iba mahilig sila nung mga may backer. Ah, ako bahala dyan, malakas ako doon sa kapitan, malakas ako doon sa mayor, tutulungan kita. Minamaliit natin yung ibang kapwa. Kawawa naman yung mga mahihina, walang magtatanggol para sa kanila. Ang kaligtasan ay para sa lahat ng tao at matatamo natin ito sa pamamagitan ng pakikinig at pagsasalita na puno ng pag-ibig. Manalangin tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Dakila at mapagmahal na Diyos, pinasasalamatan ka po namin sa biyaya ng buhay. Ama, salamat sa mensahe ng Ebanghelyo sa araw na ito. Nawa, O Diyos, ay marinig namin ang iyong salita na nagsasabing, Epata, mabuksan, mabuksan ang aming mga puso, mabuksan ang aming bibig, upang patuloy ka namin mapuri at makapagsalita ng mga bagay na makagagaan sa puso ng aming Kapwa. Mabuksan ang aming mga tenga sa hinaing ng mga tao sa aming paligid, sa hinaing ng aming kapatid, sa hinaing ng aming mga magulang, ng aming mga kaibigan, at ng mga taong malapit sa aming puso. Gabayan mo kami, Panginoon, sa bawat sandali upang masumpungan namin ang kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo na muling nabuhay. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Muli, magandang araw po sa ating lahat. Patuloy nawa tayong ingatan ng ating Panginoon, gabayan ng mahal na Birheng Maria, at tulungan ng panalangin ni na Santo Padre Pio at ni San Martin de Porres. God bless po sa ating lahat.